Hello guys! Ayan, mayroon na naman po tayong na-receive na free sample product. Ang sarap talaga guys sa pakiramdam kapag ganito na dati ay ini-imagine ko lang, iniisip ko lang kung paano ako magkakaroon ng mga product na ganitong libre at saka iniisip ko din dati paano kaya ako makakapag-affiliate, ano bang ginagawa, bakit sila ay nakakapag-affiliate. Kaya hindi talaga ako guys tumigil hanggat hindi ko nalaman kung paano nga ba ang pag-affiliate. Kaya ngayon guys na nalaman ko, ayan, kung ano yung mga nare-receive ng ibang mga affiliator, nakukuha ko na rin ngayon kahit hindi gaano lahat. Ayan, ito na nga ang aking nakuhang free product guys. Ayan, diba? May libre na akong lotion. Tignan nga natin kung mabango siya. Diba? At kahit kayo guys, na gusto nyo, ilagi kayong mag-order sa online. Gawin nyo pagkakitaan yun. Kasi bawat order nyo, mayroong bumabalik sa inyo. Ayan, ayan na to. Oh, diba? The same time, nagkaka-income kayo dun sa ano nyo, ino-order nyo. Pwede pang madagdagan yung income nyo. Pagka ginawa nyo extra income or part-time job yung pag-affiliate. Ayan guys. Ang bango niya. Ayan. Walang lagkit feeling siya guys. Mabango. Diba? Hindi ka lang nagkakaroon ng income, at the same time may libre pang dumarating sa inyo. Ayan guys, thank you for watching.